Guys, nakita niyo ba yan? Tama ba yung ginawa niya, guys? Tama ba? Tara, pag-usapan natin. Alright guys, welcome sa Reydhels TV guys. 14 years more or less bilang security officer, security guard. Nakita niyo yung video guys, magre-react tayo dun guys sa video na pinakita ko sa inyo. Pero bago ang lahat guys, bago yung may mga bagong dumalaw sa channel na to at magugulat na medyo mahaba ang buhok nagsasalita, nagsasando, ayan, may earrings pa, may bigote pa. At hindi naman mukhang officer, hindi naman mukhang security guard. Kasi guys, ako po ay isa ng retired na security officer, security guard. Matagal na po akong nag-retire guys at ito po yung medyo gusto ko sanang ibahagi sa inyo. Kaso lang, ay hindi interesado yung iba. So, focus muna tayo sa mga yung mga pointers natin regarding sa pagtatrabaho ng security guard. Kung kayo ay nag-a-apply ng security guard o kaya nagsi-security guard na ngayon at gusto niyo ng mga tinatawag na libreng seminar, libreng training, libreng impormasyon, dumalaw na kayo sa channel natin guys. Ayan. Ayan. Pagdating sa channel natin guys, pindutin niyo yung playlist dyan. Ayan, playlist. Ngayon, pag nakarating na kayo sa playlist, ito yung playlist guys. Ayan o. Puntahan nyo yung Security Guard Matters. Ayan. Security Guard Matters. Yan guys ay matatagpuan nyo yung mga video natin guys. At libre yan. Sa iba yan guys, binabayaran ng mahal yan para makita, makuha lang yung mga impormasyon. Pero sa channel ko guys, libre lang pong binibigay yan. At pakiusap ko lang, kung manonood kayo sa mga video ko guys, yung mga patalastas natin ay mapanood nyo ng buo, kahit papaano makatikim man lang tayo ng isang kape. Although, hanggang ngayon medyo wala pa tayong natitikman. <clears throat> Hindi pa tayo nakakakuha ng kuhan. Pero at least kahit papaano, may mga tao tayong magabayan regarding sa pagtatrabaho ng security guard tulad ng pag-uusapan natin ngayon. So nakita niyo yung video guys, ayan. Nakita niyo yung video. Nakita ko yan sa dumaan sa FB page ko. Ang sinabi nung nagkuha ng video na yan ay, pati ba naman yan, trabaho ba nila yan? Trabaho pa nila yan. Pati ba naman yan, trabaho pa nila yan. Ganon. So, magbibigay tayo ng reaction guys kasi nga, para malaman ng ibang mga security guard. So, ang title ng video na to, itong video na to guys, ay tinitlean ko ng Bigyang Dignidad ang Uniforme ng Security Guard. Okay guys, kung nagti-training tayo, Kasama sa Code of Ethics natin ay yung proper uniform. Proper uniform, proper, tinatawag proper nalias, proper wearing of uniform, at tinatawag na clean uniform, kasama na yun sa proper, di ba? Bakit sinama yan sa Code of Ethics, tutuusin? Kasi guys, tayo ay, kung ikaw bilang security guard, ikaw yung presentation ng institution ng security guard. Alam naman natin guys na ang mga security guard ay mababa ang tingin dito sa Pilipinas. Huwag na tayong magbulahan dito, huwag na tayong mag-ipokritohan dito. Yan talaga ang tingin ng mga tao sa security guard. Mababa ang tingin, hindi yan ang tinatawag na, hindi yan ang kinoconsider na, oh, buti ka pa, security guard ka na ngayon, di ba? Kasi nga, mababa nga ang tingin nila sa security guard. Ngayon, pagka magkaroon tayo ng presentation sa ating pagkatao na untidy tayo sa ating uniform, untidy tayo sa ating presentation, eh nadadamay lahat ng security guard, di ba? Nadadamay lahat. Imbis na mababa na ngayong tingin natin sa atin, lalong bababa. Kasi bakit? Dahil nga dun sa presentation ng mga security guard. Kahit ako hindi na ako security guard ngayon, isa na akong self-employed, pero nararamdaman ko pa rin pag may nakikita akong security guard na hindi proper yung uniform at hindi maganda ang presentation sa sarili. Baka sabihin nyo, ba't napunta sa uniform? Eh, nagre-react nga tayo sa video. Ito guys ay sinisigway ko lang na kaya tayo nagbibigay ng maayos na presentation sa ating trabaho para to earn dignity and respect and trustworthy. Ibig sabihin, para maka-earn tayo noon. Para at least kahit papaano, mabago ang tingin ng mga tao sa atin. Okay? Tulad nung nasa video, ayan. Ang ginawa niya, nag-serve siya at naka-uniforme siya. Masama ba yung ginawa niya, guys? Hindi siya masama. Pero hindi na siya kasama sa, bawal na siya sa protocol ng security guard. Ano bang trabaho ng security guard? Ano bang main function ng security guard? Ang main function ng security guard ay to observe and report. Yun yung function ng security guard. Okay? So, how could you observe Kung ang trabaho mo, hindi mo ginagawa, ginagawa mo yung ibang trabaho na hindi naman ikaw dapat ang gagawa. Sasabihin naman ninyo, extend effort. Kaya tinatawag na extend effort kasi nga, nakikisama ka lang. Tulad niyan, magbubukas ka ng pintuan. Di ba, makadalasan, kaya nga sinasabi nila, trabahong tamad yung mga security guard kasi nagbubukas ng pintuan sa mga establishment. Hindi yan ang function ng security guard. Extend effort lang ng security guard yan. Kumbaga pakisama sa kumpanya ba? Pero hindi yan ang function natin. Anyway, punta tayo dun sa video. Hindi ko alam itong involved na lady guard. Kita niyo may pakapayat. May pakapayat, ayan. Oh. May pakapayat, tapos masasabi kong kwan eh, hindi siya medyo kwan eh, loose yung kanyang uniform. May mga kasama akong dati tauhan na mga payat naman na babae. Pero pag nagsuot ng uniform ay kwan siya, yung tawag na smart tingnan. Nangyari din naman sa akin yan. Nagdala ko ng uniform eh. Unahin muna natin yung ating appearance, guys, ha. Saka na lang yung reaction natin doon sa ginawa niyang kuwan. O inuna ko yung appearance ng babae. Halata kasi yung babae medyo kapayatan. Payat siya, maliit. So, palagay ko yung babae na yon, ewan ko lang kung nag-training yon. Kasi kung nag-training yon, hindi niya gagawin yon. So anyway, kung nag-training din yon, alam niya. Di ba? Alam niya kung paano dalhin yung uniforme. So, titingnan mo yung babae, palagay ko lang ha, parang binakiran yun para maging security guard. Kasi kung mag-walk in yun siya at ganun appearance niya, payat, maliit, I don't think so na tatanggapin siya ng agency. Ng medyo agency na mga top 10 na agency. I don't think so na tatanggapin siya. So, okay na naman yun. Wala naman, hindi naman natin discriminate yung ganong payat ka, o babae ka, payat ka, hindi ka pwede mag-lady guard. Hindi naman. Ang akin lang, bawiin mo sana sa tayo mo. Tayo mo ba yung appearance mo sa trabaho? Ako dati, nung bago pa ako, ganun din, hindi ko rin alam kasi Bisaya nga eh. Bumili ako ng uniforme sa Quiapo, sinuot ko naman. So para akong kwan, yung tinatawag na sa Bisaya pa, tambord. Isdang tambord. Ang laki ng uniforme, lawlaw yung pantalon, sinuot ko. Buti na lang kamo, nababawi ko lang din sa, kumbaga tayo ko dahil matangkad naman ako, may katawan din. So pero untidy pa rin tingnan. So hindi ko pala alam na yung uniforme pala ng security guard, ay pwede pala ipa-adjust doon sa mga tailoring doon sa Quiapo. Pwede mong isukat sa katawan mo at nakikita mo yung ibang security guard, lalo na dyan sa may mga mall. Di ba? Napipit yung mga uniform nila, maganda tingnan at smarty talaga. O, di ba? So, yun yun guys. Yun yung sinasabi ko na huwag niyo pabayaan maging untidy tayo sa uniform natin kasi hindi, kasi mas mataas ang tingin ng tao sa trabaho natin, mas maganda ang bayaran, bigayan. Kumbaga maganda ang magiging sweldo at benepisyo niyan ay doon sa mga darating na mga kabataang susunod sa atin. Okay. So dito naman tayo sa tinatawag na extend effort. Yung ginagawa natin ang mga trabaho na hindi sa atin, pwede naman din gawin. Pero yung tinatawag na pitik lang. Tulad niyan, bubukas ka ng pintuan, pitik lang. Tulad niyan kami, nung sa escort kami, driver ako ng armor car, bawal kami magbuhat ng pera. Pero minsan, hindi namin maiwasang matulungan yung teller kasi nga, mabigat yung pera, lalo kung may mga kasamang barya. So, ang head escort lang namin ang tutulong doon, pero yung dalawa naka-post pa rin yon. Ako naman driver, nakahanda ako. Kasi, okay, ako naman, siyempre, bilang driver, alam ko nang gagawin ko kung may mga tinatawag na encounter. Anyway, extend effort. Kumakain ako guys, <laughs> pasensya na kayo. Yun yung sinasabing extend effort. Lumabas na tuloy yung kinain ko. Yun yung sinasabing extend effort ba yung gagawin mo yung trabaho mo na hindi naman trabaho mo, pero pitik lang, yung sandalian lang. Tulad ng ginawa ng babae na yon, nag-serve siya. Di naman masama yun eh. Pero wala na sa protocol ng security guard yun. Na parang ang tawag doon eh, malayo na sa function mo. Bakit mo pinayagang gawin mo yon? Hindi na yon, yung kumbaga, aabusuhin ka na ng mga empleyado noon. Ngayon baka sabihin nyo, eh paano kung utusan ako ng manager? Tulad ako, inuutusan ako ng manager ko na ayusin yung mga kuryente doon, akyatin niyo. Siyempre manager yun, eh, sino ba naman tayo? Hindi tayo makapalag. Pero ginagawan ko ng paraan, sinasabihan ko, ay ma'am, hindi ako marunong dyan, baka lalong sumabog ma'am. Ganon yon. Yung hindi kasi ako marunong sa electrician eh, oh, di ba? So nakalusot ako. Pero yung mga sometimes, bubuhatin mo yung bag ng manager mo, bubuksan mo siya ng kuan, natural yun kasi boss sila. Pero yung ibang empleyado, wag na tayo magpa-kuan, magpauto. Kasi hindi naman tayo sagot niyan mga yan kung may mga bolilyaso tayong magawa. Sigurado ako for sure yung lady guard na yon, baka yung supervisor o empleyado lang din, eh pakiserve nga, kulang tayo sa tao. Ginanon siguro siya.
Ginawa naman niya. So tuloy, ang mga side comment ng mga customer, di ba, nagtanong ngayon sa sarili, kasama pa ba sa trabaho ng lady guard yan? Kasi naman talaga tayo ay defender. Nagdi-defend tayo. No? Kaya nga sila tiwala sa establishment na pinuntahan nila kasi alam nilang may gwardiya. Tapos nakikita nila yung gwardiya, nagsiserve ng kanin. So ano na mangyari? Split seconds lang, kung mawawala ka sa focus sa trabaho mo, marami mangyayari, di ba? So, bigyan ng dignidad, eh, uniforme ng security guard. Pangalawa guys, kung gagawin natin ang trabaho na hindi sa atin at nadisgrasya tayo at nakita sa investigation na labas na sa trabaho mo, hindi ka makaka-avail ng tinatawag na AC. AC. Tama ba pronunciation ko? Employment Compensation. Hindi nyo alam yan, di ba? Hindi nyo alam yan. Benepisyo yan ng bawat empleyado. Kung nakikita nyo yung payment sa SS natin, may nakasalagay na 10 sa gitna. AC yan. Hulog natin yan. In case na madisgrasya tayo sa trabaho, mag-a-avail tayo ng double compensation ng pensyon na is tinatawag na disability pension. Kunwari, may pension tayo 100, magiging 200 yun dahil sa AC. AC. Ngayon, pag nakita sa investigasyon na hindi na labas na sa iyong tinatawag na trabaho, eh hindi ka na maka-avail noon. So hindi ka rin sasagutin ng taong nag-utos sa'yo, lalo na yung empleyado. Di ba? Huwag tayong basta-basta kuan, gumalaw ng alam natin, know your limits, ika nga, at saka tinatawag na know your function. Dahil hindi ka nag-training bilang security guard, hindi ka hindi mo alam kung saan ang limitation mo. Akala mo na pag ginawa mo yung mga bagay na yan, ay magiging regular tayo sa kumpanyang pinagtatrabaho natin. Hindi yun. Hindi nila makikita yun. Small, small kwan lang yun. Small na steps lang yun. Kung may gusto mong maging regular sa pinagdudutihan mong trabaho, dikitan mo yung mga boss na yung kwan baga, yung kumbaga yung requirements na kailangan at alam mong qualified ka, yun yung applyan mo yun. Tulad kami sa nag-duty kami sa mga government, tulad ako, pasado ako ng tinatawag na civil service.
At marami din kaming kasama na na-regular. Hindi lang ako pinalad kasi nga, yun nga yung backer-backer. So wala, hindi gaano ako na, wala, hindi ako nabakiran eh. Pero yung iba nabakiran at pumasa din talaga sa entrance exam nila. Bumagsak din kasi ako guys kaya hindi ako na-regular. Ayun, nakapasok. Kung gusto niyo ganun, wala namang masamang mangarap. Pero yung tinatawag na gagawin mo yung trabaho na hindi na ikaw, hindi na pang-shoot natin, ay hindi na ethical yun at saka hindi na rin magiging kwan ka pa sa agency nyo, papagalitan ka pa. Pag inutusan ka ng trabaho na hindi ikaw, hindi mo trabaho, hindi na sakop sa trabaho ng security guard, ang sagot mo lang ay, ma'am, baka makita ako ng inspector namin, bawal na kasi kuha na po sa protocol namin mga gwardiya. Ganunin mo lang. Lalo na kung mga manager kasi, yung mga manager, mahirap tanggihan yun eh. Alam natin yun kasi mga boss yun eh. Ganunin mo na lang, ma'am, bawal na kasi sa protocol namin, ma'am. O kaya gawa ka na lang ng dahilan na, kuwan yung, ay ma'am, hindi ako marunong dyan eh, mga ganun. Baka, kumbaga pasamain mo yung image mo sa yung task na inutos sa'yo, yung trabaho inutos sa'yo. Tulad yon, yung lady guard na yan, alam ko hindi manager ang nag-utos dyan. Marami kasing supervisor dyan sa ganong establishment na yan na naka-duty. Baka yung supervisor nila o kaya yung mga empleyado nila nakiusap na gawin yon at sumunod naman siya. Okay, guys? So, yun yung ibig ko sabihin dito guys sa video na to, na small portion ng pagbigay dangal sa ating trabaho. Ako hindi na ako security guard, hindi na ako security officer. Pero bakit ko ginagawa itong mga video na to? Para kumita. Eh, pangalawa na lang yun. Wala namang kita din yung kwan ko, yung mga video ko eh. Wala namang kita yung YouTube ko eh. Hindi naman ako yumaman sa YouTube ko eh. Gusto ko lang makatulong sa mga bagong security guard na alam ko maraming nagdu-duty na hindi dumaan sa training. Kasi ang security guard, uso yan yung mga backer-backer, ipapasok lang, lalo ng mga agency na mga maliit na agency. Abangan nyo ang video natin guys regarding sa agency naman sa susunod na video. Anyway, so I hope na nakagets niyo yung ibig kong sabihin dito sa video na to na huwag niyong pabayaan na maging kuwan tayo ba, kingkoy tayo sa tingin ng mga ibang tao. Kasi hindi naman lahat ng tao nakakaintindi.
Pag once na security guard ka, ang inisip nila, defender tayo. Tayo yung magbibigay ng security sa paligid. Eh, nagsiserve ka ng kanin dun. Paano ka magbibigay ng security sa kanila? Biglang may nag-declare ng hold up, nagsiserve ka ng kanin. At saka, yun na nga, yung pagtayo natin, di kaya nga nakalagay dyan eh, di ba? Ano ba yung number to walk in military manners during my tour of duty? Keeping alert, observing to take place, sight or hearing, di ba? So yun yung isa yun sa mga pagdadala natin, di ba? Isa natin yung pagdadala natin. Hindi naman ibig sabihin na payat ka o maliit ka, hindi ka na, eh, huwag mo naman haluan ng tulad niyang, di ba? Nag-serve siya. Tapos tingnan mo yung uniforme niya, lalong nawala yung puwet ng babae kasi sa laki ng pantalon ng sinuot niya, tapos yung damit pa, malaki pa. So, nakuha na hindi na masyadong na-recognize ng security guard pala siya. So guys, ito yung ibig kong sabihin sa video na to guys. I hope na nag-gets nyo guys na hindi natin dapat gawin ang mga trabaho na hindi para sa atin. Kasi hindi makakatulong yan guys, maniwala kayo sa akin. Baka kasi yung iba gustong gawin yan dahil gustong maregular sa kumpanya. Hindi yun. Pakitaan mo ng kuwan. Pakitaan mo ng gilas yan. Pakitaan mo ng galing sa trabaho. Nangyari. Sa duty ko dati guys, naging regular rin ako sa trabaho ng pinagdutihan ko. Pero hindi kailangan tiningnan ng amo yun na marunong kasi ako sa computer eh. Nag-aral ako ng computer, tapos office work naman yung kinukuha nila. So nag-qualified ako. Hindi ko ginawa yung trabaho na hindi sa akin, tapos kaya ako nag-qualified, hindi. Nakita lang nila, yung basta qualified ka, gusto mo ma-regular, mag-apply ka sa kumpanya pinagdutihan mo. Pero hindi ibig sabihin na gagawin mo yung mga trabaho na hindi para sa'yo, tapos maging qualified ka, maging regular ka. Hindi makakatulong yun. So I hope guys na naintindihan nyo guys yung ibig kong sabihin sa video na to. Kung nag-gets nyo guys, pa-like na lang. Ngayon, kung naguluhan kayo, dislike nyo po. Kita-kita tayo sa next video guys. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe. At saka yung notification bell natin, huwag kalimutan. Bye-bye guys!